My birthday?
Sweet Mary.
Yeah! <laughs> Kaya wala gusto kay Eric eh. At nasaan na si Tito and Tita? Para tayo ay sabay-sabay. Oo, paborito ni Eric yan, egg pie. Kumusta na si Eric natin?
Ayos lang.
Ayos lang. Siyempre, meron po tayong pasalubong kay Eric. Ang Boracay. Eric, oh, sukat mo nga yung bu- ano natin. Gusto ko sukat mo, i-double mo sa t-shirt mo. Tapos tatayo ka, Eric, para alam, alam ko na kasyang-kasya. Ayun. No, tayo ka, Eric. Eric, tayo ka. Gusto ko tumayo ka. Bagay. Ah, basahin mo yung nakasulat dyan.
Boracay.
Yan. At hindi lang yan ang pasalubong ko kay Eric. Ano masasabi ni Eric? Gusto mo ba yung damit ko na pili sa'yo? Happy ka? Ay, hindi gusto ko. Ayoko na medyo. Ulitin ko. Happy ka ba sa pinili ko damit? Yan. Yan naman gusto ko. Happy. Sir Robin, tara dito ka.
Kaya-kaya lang Happy birthday! Happy birthday daw!
Happy birthday.
Happy birthday to me. Dito po tayo. Mag, syempre, ay, bless muna tayo.
Nakakarobin.
Bless po, Tito.
God bless.
And Tita. Ah, syempre, si Tito na pinakamaganda sa kanilang lahat. O, dito na. Yeah. <laughs> At ang tito na pinaka-sweet sa kanyang asawa. Tama po ba ba yan?
Oo, oh, tama yun.
Yihi. O, dito po tayo. Tama? O, isang kiss muna. Miss ko yung kiss niyong dalawa. Yihi. <laughs> At si Eric, ayan na po. Oh.
Haba ng buhok ni Eric.
Ah, Eric.
Ano po, magpapahaba po daw ng buhok. Tapos a few, ano naman daw po, few months. Mag, dito na po kayo, tito.
Saan ko naman po ako?
Ah, maraming salamat po sa araw na ito at saka sa aming tanghalian po na dinulog po.
Opo. Opo.
Maraming maraming salamat po. Ganyan po.
Tito, bagay po ba yung Boracay kay ano? Kay Eric?
Ah, oo, maganda.
Hmm. Lalo na pag nagupitan na, di ba?
Ah, oo.
Sabi niya daw, magpapagupit daw sa August.
Oh. August.
So, meaning, panlalaki na yung buhok niya.
Ay, di mahaba na pag-August.
Aba, tito, iba na naman yung kulay ng buhok mo yata.
August, birthday niya, July.
<laughs> Ha?
July ang birthday niya.
So, meaning, July na natin papagupit kung July yung
July ba?
July ang birthday niyan.
birthday.
Hmm.
Ay, July na lang. Tingnan mo, Eric, may balbas ka na. Nagbabalbas din pala si Eric.
Ay, binata na.
Ah, lalaki-lalaki ah. Tingnan, arap ka nga. Ooh, chito pa. <laughs> Papagupit ka na. Pagupit na kita uh, katapusan.
Haba na, Eric.
O sige, sa birthday mo na lang. July po ba birthday niya?
Kailan ba? Kailan alam ang birthday niya, Eric?
Alam ko July yan eh.
Eric, ano ba birthday mo?
Ah, July.
O sige, de July one na tayo pada- July one ko na padala.
July yan. Ang
July, July one na po siya magpapagupit.
July pala.
Okay, July one, uh, papagupit po si Eric.
July ang birthday niyan. Tagal mapaanak.
Mahaba na nga yung patilya niya eh. Eric, nakabalibad yung puso sa leg.
Ah.
Para tumaba ka. Eh, hindi pa kumakain mabuti.
Tito, tita, anong masasabi niyo naman sa aming bakasyon sa Boracay? Sa, kayo eh, ayaw niyo sumama. Sabi nga ni Tito, eh, hindi kaya.
Gumanda yata ang kutos ni Crystal.
Nakikita ko yung sa
Ay, narinig niyo yung narinig ko? Gumanda yung kutis ni Crystal.
Oh, makintab, pati si Brian.
Oy, Crystal. Chris, Crystal, tingnan ko nga.
Paano ba yung makintab na, yung makeup, may makintab na makeup ah.
Hmm. Ah, parang uh, foundation.
Oh, yung parang ano yung mukha mo?
Mamula-mula.
Yung mataba.
Ah, mataba.
Mamantika.
Patingin nga, Bray, umarap ka sa akin.
Mamamantika, mantika.
Ay, yun naman. Ay, mamanti-mantika.
Oh, di ba may ganon?
Ay, dapat pala mamanti-mantika yung ilalagay natin sa face. So, kailangan uh, olive oil.
Oo, ganon.
Para organic ba? <laughs> Eric, Eric, dapat ba organic ang gagamitin natin sa face? Sa tingin mo, sa akin, anong gagamitin ko? Oil?
Magkakain ka ng ano, mani, ano, mani.
Vegetable oil o olive oil?
Ayaw nga, mani. Magkakain ka ng mani.
Bra, ay, Eric, magkay, uh, arap ka muna. Ano gagamitin ko sa akin face? Olive oil or vegetable oil?
Bala.
Eh, gusto ko ikaw mamili. Di pa ako maalis dito kasi papasok siya.
Oo.
Ha?
Hindi. Sa ibang ano yung yung bagoong, may tinatanggal
Busog ka na ba talaga? Nasaan ang chocolate? Linagay mo na ba sa rep? Ako, sige, bumati ka na muna ng mga kasitberes, katekra, mga kadyano natin, mga lolo, lola, go!
Ay,
Yung kabuuan. Tas, sige, pa, tas papayagan kitang lum- pumasok.
ay, mahaba.
Okay, babati muna si Eric bago po siya pumasok.
Hindi pa kumain si Eric.
Mm, magandang hapon po sa mga uh, lolo't lola, tatay, nanay, ate at kuya.
Right.